At narito po ang update patungkol po sa mga kasalukuyang programa ng ating administrasyon dito lang sa Mr. President on the Go.
Una nga po dyan, mga kababayan, Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nanawagan sa mga Pilipino na yakapin ang diwa ng pakikiramay at paglilingkod sa gitna ng pakikiisa sa Muslim community sa pagdiriwang ng Eid al-Fitr na siyang hudyat ng pagtatapos ng banal na buwan ng Ramadan. Sa kanya pong mensahe, sinabi ng ating Pangulo na higit pa sa religious significance ang pagdiriwang, ang tunay na diwa ng Eid ay nasa pagbibigay tulong sa mga nangangailangan at pagpapalaganap ng kasiyahan sa mga komunidad. Inilarawan niya ang Eid al-Fitr bilang isang panahon ng marangal na pagsamba, malalim na pagninilay at taimtim na panalangin. Higit sa selebrasyon, ito anya ay isang patunay ng ating hangarin para sa isang shared humanity, pagpapatibay ng ugnayan ng pamilya at pagkakaibigan, gayon din ang pagkakaisa sa ating kapwa. Patuloy anya nating pag-alabin ang inspirasyon upang maglingkod, tumulong sa mga nangangailangan at magbigay ng kasiyahan sa mga nagnanais nito.
Binigyang diin din ng Pangulo na ang tunay na pagkakaisa at kapayapaan ay makakamtan lamang sa pamamagitan ng pamumuhay na puno ng compassion at inclusivity, mga asal na sentro ng mga turo ni Propeta Muhammad. Ipinunto rin ni Pangulong Marcos ang sama-samang tungkulin ng lahat ng Pilipino na suportahan ang isa't isa lalo na sa panahon ng pagsubok. Hinikayat niya ang lahat na yakapin ang paggawa ng mabuti, makilahok sa makabuluhang pag-uusap at lumahok sa mga aktibidad na nagbubuklod sa mga komunidad at nagpapalakas ng diwa ng pagkakaisa. Patuloy aniya nating isabuhay ang mga virtues ng dedication at pananampalataya upang maitaguyod natin ang mas makatarungan at mas mapayapang bagong Pilipinas.
At yan po muna ang ating update sa mga programa ng kasalukuyang administrasyon hanggang sa susunod na Mr. President on the Go.